Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina, mas gusto ang matahimik na araw na gumagawa. At nanaisin pa na mag-isa kung magtrabaho, ayaw ng mga kalokohan sa mga usapang pera, at kung sa tahanan ay laging malinis na pamamahay at masasayang pag-uusap, ang laging gusto para laging mararamdaman ang pagmamahalan, at may striktong ugali na mapanuri ang isipan at kung magsasalita ay gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number ten, number thirty-six at number nineteen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa trabaho ay matyaga na ayaw ng usapan ng kabastusan. At kung kikita pa ng ibang klase ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan para walang makakaaway na ibang tao, at nakapokus lagi sa mga dapat na gagawin sa trabaho, at sa buhay tahanan ay maaruga sa mga kalusugan ng pamilya, at hindi mo kayang mapapasama kung may suhulan ng pera, maingat sa pamumuhay para makakatulog ng maayos sa gabi, at laging nag-iipon ng pera para may magagamit sa oras ng emergency. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twelve, number twenty-three at number forty. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May striktong ugali, pag may nasabi ay gagawin, kung sa trabaho naman ay masipag, ayaw ng mga usap na kwentuhan. Pag gumagawa ng gagawin, at hindi basta nangangako sa mga makakausap para walang iniisip na obligasyon.
Pero kung nakagawa naman ng pangako ay talaga pipilitin na magawa, at hindi basta nagbibigay ng kanyang katalinuhan, maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan at hindi magpapautang kagad kung pera, Hindi mo basta kayang maloko, may wise na kaisipan sa mga dapat na gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number five, number thirty-two at number nineteen.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga ginagawa at matahimik na araw. Ang gusto, at ayaw nakakadinig ng pamimintas ng ibang tao, naiinis sa mga ganoong kausap, kaya lalayo na kagad para walang masabing hindi dapat, at maingat naman sa pagsasalita, para walang makaaway na tao. Sa trabaho ay matapat sa mga ginagawa, ayaw ng mga kalokohan. Sa paggawa ng trabaho, sa trabaho ay maingat at ang nais ang gusto ay magtrabaho ng mag-isa, at ayaw ng mga usapang kay abangan at mga chismis. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number eleven, number twenty-five at number thirty-three. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay matyaga at madisiplina, pero ayaw ng mga usapang may kayabangan at kaberdihan, at may kahirapan. Ang isip na magtiwala kagad sa mga nakakausap, matalino na wise para hindi mapasok sa suliranin, maingat sa mga ginagawa para ang maiipon na pera ay malinis na maayos, maaruga sa pagkain ng pamilya para sa ikakaganda ng bawat kalusugan, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number sixteen, number twenty-four at number thirty. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at matyaga kung sa trabaho, dahil doon nakakagawa na kumita ng maayos na pera, at may katapangan ang ugali na magagawang ilabas pagkailangan, at mas gusto ang gumagawa na masaya ang aura para laging may good
Energy ng swerte, at sa buhay tahanan ay laging maaruga sa pagkain para sa ikakaganda ng bawat mga kalusugan, at hindi kagad nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao. May isang salita pag nasabi ay gagawin, kaya madalang gumawa ng pangako para sa mga kapamilya nagpangako. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number nineteen, number ten at number thirty-two.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mahaba ang pasensya sa mga gawain, sa trabaho. Dahil gusto ay laging maayos na paggawa ng trabaho. At laging may disiplina sa mga sinasabi, sa pera ay hindi magtitiwala kagad, maingat dahil ang kinikitang pera ay para sa pamilya, may matapang na ugali ngayong araw na magagawang ilabas kung kailangan, at madisiplina. Sa mga sinasabi pag sinabi ay gagawin para hindi mapahiya, ayaw ng mga pagpapataan sa trabaho. Inspirasyon ang pamilya sa lahat ng mga ginagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number fourteen, number twenty-nine at number five. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik na araw ang gusto sa mga dapat na magawa. At hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawala ng pinagkakakitaan, maingat sa pamumuhay para sa ikakasaya. Lagi ng pamilya ang mga ginagawa, kung gagawa ng trabaho ay masinop at maingat para makaipon ng maayos na pera. Wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal. May kahandaan laging makatulong sa magulang at kapatid kung lalapitan. Mas gusto ang gumawa ng nag-iisa na mas nasisiyahan sa ganoong ginagawa, at sa pera ay maingat hindi basta magpapautang, pag may sinasabi ay gagawin, ayaw ng napapahiya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran maglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number six, number thirty-two at number nineteen.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga dapat na gagawin para matatapos ng maayos, at ayaw nga lang kwentuhan pag oras ng trabaho, dahil abala ang kwentuhan sa mga gagawin, at wala sa isipan ang magpatan sa trabaho para patuloy na magkaroon ng mahabang hanap buhay. Gumagawa lagi na masipag at hindi basta nagtitiwala.
Kagad, matapat sa pinagkakakitaan kaya hindi gagawa ng bagay na mawalan ng trabaho, at kung magsasalita ay laging pinag-iisipan para wala masabi na pwedeng magkaroon ng makakaaway, masipag sa mga ginagawa para makaipon ng pera sa ikakaganda ng buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-six, number fourteen at number thirty-three.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga ginagawa at laging inuuna ang trabaho, na matapos M G maayos dahil doon kumukuha ng maayos na pera, at ayaw muna makikisama sa mga kamag-anak at mga kaibigan, mas gusto ang makasama ang pamilya, at kung gagawa ng pangarap ay laging pag sisikapan para magawang makatotohanan, may mapanuring mata para makaiwas sa mga biglaang suliranin, maaruga
Sa mga kailangan ng pamilya para mapanatiling masaya, at madisiplina sa mga ginagawa, ayaw ng usapang suhulan ng pera, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at ayaw ng naaabala sa mga ginagawa para mapanatiling may hanap buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-one, number fourteen at number thirty-five.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may isipang matalino at may matang mapanuri. Kaya pag gumagawa ng pagkakakitaan ay masinop na masikap sa mga gagawin, at ugaling maselan sa trabaho na maingat sa trabaho, madisiplina, ayaw ng usapang may kaiabangan, hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong makakausap, at laging inuuna ang kasiyahan ng buhay pamilya, maaruga sa pagkain ng pamilya ng laging malusog ang katawan, Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera pagtungkol sa ibang bagay, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-two, number eight at number ten. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa buhay, at ganoon din sa mga gawain para patuloy na may pagkakakitaan, at ayaw ng mga usapang may kay-abangan para hindi makakuha ng kagalit na tao. Kung may nasabi sa pamilya ay laging inuuna ang kayang
Magawa, at masinop sa mga ginagawa sa trabaho, at hindi kagad nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao. Laging nag-iingat sa mga ginagawa, may ugaling matahimik sa trabaho na mas gusto gumagawa ng mag-isa, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa pag-iibigan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number eight, number twenty-nine at number sixteen.